Tara guys, magluluto tayo ng ulam ng ating aso at pusa. Ayan guys, so ito yung ating lulutuin. Meron tayong carrots, kalabasa. Oh, hoy, nalaglag na. Kalabasa, ayan. Meron tayong atay balunan. Meron tayong dugo ng manok, ayan. At ito naman yung ating galunggong, ayan. Galunggong saka meron tayong isang hiwas guys, ayan. So hindi natin nabenta yan guys, pakain natin sa aso at pusa, ayan guys. So okay na yan guys. Ayan guys, lutuin natin yan guys. Ayan guys. Ay guys. So ayan. So luto na yung ating pakain sa aso guys. Ayan oh. Ayan, ulam po ng aso at pusa yan guys. Ayan guys. Ayan, luto na guys. Ayan. Ito ang ating pakain sa aso ngayong araw na ito guys. Ayan. At syempre kasama na rin yung ating mga pusa. Thank you for watching. Hanggang sa muli po. Thank you.